Hi guys! Good morning and welcome back po sa aking YouTube channel. So for today's episode, ay tuturo ko po sa inyo kung paano mag print sa Ibon Machine dito sa 7-Eleven. Kaya nandito ako sa 7-Eleven guys. And sundan nyo lang po ito.
So dito guys, sa cellphone nyo, punta lang po kayo sa Google and then i-type nyo lang po ang Ibon Print. So ayan, may lalabas po dyan. Scroll down nyo lang po and then yung pangalawa. Nandito, meron Chinese and English. Para maging English version siya, i-click nyo lang po yung English. So ayan na po yung lalabas. And then, yan. Tapos, scroll down, lalabas po dyan yung add new file. Add new file, pili lang po kayo kung saan nyo kukunin. Yun yung sa akin is sa choose files. Yan, sa BPI. And then, ayun na, naka-upload na po siya. And then, dito, meron pipilipan yung email address kasi dun magsisend yung QR code. So, kailangan po yan i-fill up. And dito sa baba ng email address, meron po dyan yung box. I-click nyo po yan. And then, confirm upload. And ayan na po yung pick up number o yung QR code na gagamitin natin para dun sa 7-Eleven. And then, ayun, nag-email na rin po siya sa email na nilagay natin. So, yun guys, open natin and then makikita nyo na po siya dito. So, same lang po yan sa email at saka yung kinlik natin kanina. Ganun lang.
And dito sa machine, ipiprint, pipindutin lang natin itong print. Ayan. Tapos lagay natin Ibon. And then, gagayahin lang natin yun. So, ito na yung pinaprint ko. Yung QR code. Ayan. Lagay lang natin dyan. And then, pindutin natin ito. Hintayin lang natin, guys. Tapos, pindutin natin to. And then, ito. And wait lang tayo ulit. Tapos, ayan na, ipapaprint ko, guys. Nakalabas na dyan. Lalabas na dyan. Ayan. So, ayan yung ipiprint ko. Tapos, pindutin lang natin dito. And, isang ano lang siya, isang copy lang. So, okay na yan. Tapos, 3 NT dollars. Tapos, ayan. Ipiprint na doon.
Hintay lang natin. So, ayun na siya guys. Tapos, may lalabas na dito ng resibo. And yun, okay na. At ito na yung pinaprint natin. So, yun. Ganun lang kabilis guys magpa-print dito sa 7. Wow. Tapos, babayaran natin sa cashier. Hintay lang natin. 3 NT dollars guys. Sheshe.
So, eto na nga po yung pinaprint natin. At yun guys, abangan nyo nga po pala dahil may gagawin akong vlog na alam ko makakatulong din sa mga may case ko ngayon sa BPI Online Bank na hindi mai-register yung kanilang device sa online bank nga po ng BPI. So, eto, mobile number, update request form ito guys. So, yun, pakaabangan nyo po yan guys. So, yun, sana po nakatulong itong aking vlog sa mga kababayan ko dito sa Taiwan. At yun, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe, pakiclick nyo na rin po yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video na ina-upload ko. So hanggang dito na lang po at kita-kita ulit tayo sa susunod kong vlog. Thank you! Bye!